Hello everyone! For today's video ay magpapaligo po ako ng aking mga halaman na nakalagay sa loob at saka nakalagay sa terrace. So ngayon, papasyal ko muna kayo dito sa aking maliit na halamanan. Yan po ang aking iba't ibang halaman. Yan ay caladium. Anim na klase yata. Yan siya. Yan. Ito pa po ang aking ibang mga halaman. Yung parang siyang pine tree. Yan po. Ito po ang aking bayabas. Ang dami-dami niyang bunga. Kakatuwa lang na mayroon kang prutas na sa loob ng bakuran. Yan naman ang aking mga air plant. Marami na rin sila. Yan. Yan ang aking mga gumamela, bugambilya. Ito po ang aking prayer plant. Papaliguan ko rin yan. Ito pa yung iba. Mga aglaonema, may Thai beauty. Yan. Una ngayon, papaliguan ko na po ang ating fiddle leaf na yung pinakita ko sa inyo dati na doon nirepat ko o na-propagate ko. Yan, matangkad na siya ulit. May tumu-, nadagdag na ulit tatlong dahon. So, ang ganda nito. Ipapasok ko siya sa loob para lalo siyang maging mukhang plastic. Pero kailangan naman yung malapit sa bintana, yung nakapapasok siya ng init or doon, naka, nahanginan din siya sa may bintana. So, ilalagay ko ito sa tabi ng bintana namin. Kasi ang ganda-ganda niya sa loob ng bahay. Green na green. Sarap pagmasdan. So, yan. Paliguan ko isa-isa ang dahon. Pero pag nandun naman siya sa loob, pupunasan ko siya ng basang-basahan para madaling maalis ang alikabok. Kasi pag marami naman din alikabok ang dahon nila na hindi natin napupunasan, nalulungkot sila, parang matamlay, na parang tao lang, pag hindi naliligo, nanghina. So ngayon, yan. Pinapaliguan ko ang paso para malinis pag ipasok ko siya sa loob ng bahay. Yan, tinan nyo, ang ganda-ganda ng dahon niya, para siyang dahon ng talisay. Para di siyang dahon ng talisay na matigas. Yan po lang ang pangarap ko nung panahon ng pandemic. Napakamahal, tatlong dahon lang, one thousand five na. Ito, pag mga ganitong klase na ako, nasa ten thousand plus na yan nung panahon ng pandemic. Pero ngayon, wala na. Hindi na masyado ang mga tao. Yung iba siguro, katulad ko, mahilig pa rin sa halaman. Pero syempre, hindi na rin ako bumibili kasi madali namang hingi sa mga kapitbahay. At saka inalagaan ko na lang kung anong mayroon akong halaman nandito. Kasi lahat naman ng gusto ko ng halaman nandito na. Ang unang-unang gusto ko noon yung fiddle leaf, tapos yung rubber tree, mayroon na din ako. Mga Amazonica, Yan, nandito mayroon ako lahat. Thai Beauty, mga Aglaonema, yung iba-ibang variety. Meron na din ako noon, pero hindi kompleto. Meron lang anim yata akong klase. So, itong Fiddle, pangarap ko lang yan noon. So, sabi ko, makukuha din kita. O yun, yung nagmura. Si, ang bili ko na lang ata ay three hundred fifty, pinaship pa galing sa Tagaytay. So, dati yan, tatlong dahon lang siya. So, tingnan mo ngayon, ang tangkad na, nakaputol ko na din, propagate ko na din siya. Ito naman ang aking fortune plant. Ang tagal-tagal na nito sa akin. Nasa loob, panahon din ng pandemic yan. Nasa loob lang siya ng bahay. So, since umulan, nilabas ko sila para naman mapaliguan. Pero syempre, kahit naulanan, hindi masyado nalilinis ang dahon. So, kailangan natin paliguan pa din. Yan, pinaliguan ko, nilinis ko, lilinisin natin ang paso para mukhang maganda naman pag nasa loob ng bahay at hindi mukhang gusgusin, madumi. Yan, mayroon siyang sahuran para pag dinilig ko, hindi maano ang tubig. Mag-stay dyan sa plato yung tubig. Yan, tapos na. Yan naman ang Sansevieria o snake plant. Yan daw ang unang halaman na maganda sa loob ng bahay. Kasi naglilinis siya ng hangin sa loob ng bahay. Tapos paggabi, nagbubuga naman siya ng sariwang hangin o malinis na hangin. O ang tawag daw, ang sinasabi na carbon daw, nagbubuga siya. So maganda raw yan talaga sa loob ng bahay. Tsaka pag namulaklak yan, ang bango-bango ng bulaklak niya, bumubuka sa gabi. Kang araw, napakabango, lalo na pag sa loob ng bahay. Sarap amoy-amoy ng bango ng bulaklak niya. Kaya ayan, yan, nakalagay din po sa aming, sa may dining ko nilagay yan. Yan, madali lang ano, hingiin noon. Hanggang ngayon, kahit nung pandemic, hinihingi lang yung mga ganyan. Pero yung iba, binibenta din. May ibang klase din ako binili. Galing sa ibang lugar, may galing sa La Union, may galing sa Visayas pa akong binili. Ito naman ang aglaw, pink lipstick na aglaonema. Yan, nabili ko yan nung panahon ng pandemic sa Silang. Sa Silang namin pa din na yun. Nabili ko ng five hundred. Tapos napadami ko na lang. Pero ngayon, nako, kahit piso, ayaw nang bilhin ng tao, nanghihingi na lang. Samantala nung pandemic, five hundred ang bili ko sa isang paso. So napadami ko na at nakapagbigay na rin ako sa iba. So may nabin-, nabenta na rin ako. Lahat naman ng pinambili ko siguro nabawi ko naman. Kasi nung ano, nung hindi pa masyado open, hindi pa nakakagala masyado ang tao, maraming pumupunta dito sa amin namimili ng halaman. Nabawi ko na din naman ang aking puhunan sa na pinambili sa aking mga halaman. Yan yung akin naman nakalagay sa terrace. So, pinaulanan ko para naman maging masigla sila. Mas maganda talaga sa halaman yung tubig ulan. Parang nagbibigay sa kanila ng sigla ang tubig ulan kumpara yung sa dilig lang. So, mas gusto talaga nila napapaulanan sila paminsan-minsan. Yan, linis na. Lalagay ko sa terrace. Yan yung mga nakalagay sa terrace. Kaya, paborito kong tambayan ng aming terrace kasi napapagir-, papaligiran siya ng maraming halaman. Iba-ibang klase ng halaman. Sarap lang magkape, magmuni-muni. Habang nag-iisip ka. Yun, nakatingin sa kanila, ang gaganda nila. Nare-relax ang iyong mga mata at isipan. Sabi, sabi nga nila, stress reliever ang mga halaman. Tama po yun. Tama talaga. Ang ganda-ganda kaya pag maraming halaman sa paligid ng bahay. Pero hindi naman pwedeng maglagay ka lang. So, kailangan masipag ka rin mag-alaga. Magdilig, magtanggal ng mga patay na dahon, maglagay ng kanilang pataba. Kasi nagiging matamlay din sila pag hindi nilalagyan ng pataba. Pag hindi inaayos, nilalagyan ng lupa, pinapalitan ng paso. Kasi minsan puro ugat na, wala nang lupa. So, kailangan i-repot natin, papalitan ng mas malaking paso. Kaya yan lang ginagawa ko dyan. Pag nung nakaraan na mga busy ako yun, napabayaan ko, hindi ko napaliguan. So, since nakaluwag-luwag ako, tapos biglang umulan, nilabas, naisipan ko, ilabas ko sila at mapaliguan naman, mahugasan. Kasi matrabaho din naman, pag syempre tatamad-tamad ka, mahirap din maghalaman. Kaya yung iba ayaw maghalaman dahil intindihin pa daw nila. Pero ako talaga mahilig, pangarap ko talaga ang mapapaligiran ang buong bahay ko ng halaman. Kaya ayan, puro halaman talaga ang aming bakuran. Pati asawa ko, masipag din mag-ayos, mag-trim ng mga halaman namin dito sa unahan sa may grotto. Siya ang taga-trim. Pero nung wala pa siya, nasa abroad, ako din talaga ang nagtitrim, naggagamas dyan. Kaya trabang-trabaho ko talaga. Kaya minsan yung mga bata, yung mga anak ko, ayun, hinahayaan ko lang maglaro. Buti na lang nung time na yun, hindi pa uso masyado ang cellphone, hindi pa naglalaro ng cellphone. Tsaka hindi ko ina-, pinapayagan maglaro ng cellphone mga anak ko noon. Yung isa, gumamit na lang ng cellphone nung grade six na siya kasi kailangan na din siya. Tapos yung isa, grade twelve na yung panganay ko. Ayan, yung halaman na hinugasan natin nandito na sa loob. Nakalagay po ang fortune dito sa may aming sala. Ayan, sa tabi ng angel clock.
Yan po ang aking fortune plant. Ito ang money tree, nakalagay sa center table sa may sala. Money plant po yan binigay sa akin, no? In-order lang ko ng paso. Ito naman ating Aglaonema, nandito siya sa may dining. Ang ganda din niya, green na green, fresh sa mata. Itong aking fiddle leaf dati sa labas, pinasok ko na dito sa loob. Kasi yung money plant nilabas ko kasi medyo maedad na yun, twenty-two years na dito sa amin sa loob ng bahay. So parang nanghihina na siya. Kaya pinutol ko, nilabas ko, pinalit ko itong fiddle leaf. Ganda niya kaya para siyang plastic. Usually marami kang makikita niyan sa S M. Marami naka-display sa mga S M, rubber tree at saka yung fiddle leaf. Ito na po ang ating Sansevieria sa tinatawag na snake plant. Yan talagang pinakamaganda daw kahit mga Chinese, Koreano. Makikita mo sa mga telenovela nila, naglalagay sila sa sala, makikita mo yung ganyan. Pero yung isa, yung isang klase, yung may dilaw, meron din ako noon nasa labas. Ito naman ating prayer plant na pinaliguan ko kanina. Ito, nakalagay na.
Maglagay din po kayo ng money plant po ito. Money plant, golden pothos. Yan, naglagay ako dito sa loob ng banyo namin sa may C R. Sa kabilang C R meron din ako. Ito pa.
Bago kami makahiram, isang truck na papeles ang aming kailangan. Nasa
Ito, meron din kami. Yan. Ganda. Dali lang siya mabuhay. Tubig lang. Pero kailangan papalitan mo din ng tubig. Golden pothos po ito. Sabi nila money plant din daw po. Kaya nilagay ko dyan.
Siya ulit sa kaniyang pwesto sa terrace. Yan. Lago-lago na niya. Yan ang aking Thai Beauty. Yan ang Angel Wings. Yan, ganda rin niya. Angel Wings. Itong Aglaonema. Aglaonema. Di, kalimutan ko na ibang variety niya. Ayan. Ito din, same sila, Aglaw. So, may iba-iba din siyang pangalan, pero nakalimutan ko na din ang kanilang pangalan. Yan yung mga imported na galing Thailand. In-order ko lang yung galing sa Tagaytay at saka to, yung red. Yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye and God bless everyone. Thank you, thank you, thank you. Please subscribe, like, and share my video if you love it. Bye-bye.